Pero yun, na-adjust ko na. Na-adjust ko na siya. Medyo ano lang. Hello, mga plantito-plantita. Good morning po. Good day po sa inyong lahat. At salamat po sa panonood niyo po lagi sa aking mga ina-upload. Ayan. <laughs> Sa mga pag-aayos ko dito sa aking garden. Ayan. Sobra lang enjoy. Kung marami lang po sana akong materyales na magagamit. Ayan. Kaso ang hirap lang mag ang hirap ng kulang sa materyales tapos habang nagtatrabaho ko talagang uh, yun yung nakakaabala. Pero ngayon, Tuesday, uh, July thirty. Ayan, nagkakape po muna ako habang yung isa, ano yan, uh, saba ng, saba, uh, saging na saba, nilalaga ko. Ayan, pwede na yan, almusal ko, pananghalian, ayan, kung makaabot siya hanggang hapunan. Kasi puro na ako kanin yung kain ko. Kaya tumaba ako. <laughs> Nagdakula na ako. <laughs> Ayan, tumaba. Nag, nagdakula, lumaki. Tapos ito naman kabila, ayan. Uh, munggo naman siya, nilalaga ko. Kasi nga nung kumuha ako ng pako, uh, kumuha din ako ng ampariyang ligaw. Uh, para talaga dito sa munggo. At ayun nga po mga plantito-plantita. Uh, tawag nito. <laughs> Ang plano ko po ngayong araw na ito, kasi di ba po na-landscape ko na doon, yung dalawang circle, tapos yung parang semi, semi-square na, ang cute po nun, sobra akong nakyutan. Uh, mayroon pa po mga bato, yung malalaki na po talagang mga bato. Uh, may naiisip po akong gawin, gawin nun, kaso kulang dapat mayroon akong buhangin at saka graba. Eh wala po, wala tayo nun. Kung i-insist ko po yun, Um, ako lang yung mahirapan kasi wala po tayong budget. So, dito lang tayo sa mga no-cost na gardening. Kaya may naiisip na lang po akong parang alternatibo doon sa una kong plano <laughs> na gagawin ko. Pero ayan, uh, bago po ako magpatuloy, syempre, kasi dalawang minuto na. Ayan, welcome back po ulit muna dito sa aking munting channel, M J Nagrampa Channel. Ako po si Joy, ang inyong certified plantita. Ayun nga po, syempre po, ah, lalo na po, lalong-lalo na talaga doon sa laging nakasubaybay. Yung iba hindi naman nagko-comment, pero nakasubaybay. Kaya kung ako naman po bilang uh, nagbablog, uh, lagi ko pong ikinukwento sa inyo yung mga detalye, yung plano ko. Kasi feeling ko, uh, feeling ko lang na dapat alam nyo, alam nyo yung plano ko kasi syempre nakasubaybay kayo. Para ma- malinaw din po sa inyo na mga viewers ko na, ah, kaya pala, ganito yung ginawa ni Plantita Joy. Kasi pala ganito, ganyan. Ayan. <laughs> Ayan, ganun lang po talaga ako.
Ngayon po, uh, naisip ko talagang uh, gawin na lang ito uh, kumpara doon sa una kong plano. Kasi po, kaysa na naman doon na naman po nakatambak itong mga bato na wala sa ayos. Uh, mas maigi nang ito yung gawin ko para po uh, kahit na ano siya, hindi nat natupad yung una kong plano ay maganda pa rin tingnan sa mata. Hindi pa rin yung kalat dito, kalat doon. Kasi dati po, di ba, nung sinira ko yung kubo, inalis ko talaga yung mga bato doon sa paikot doon. Tapos yung bato doon sa may rambutan, inalis ko, nakatambak lang doon sa gilid. Nagmumukha pa siyang uh, uh, maduming tingnan sa mata. Kaya sabi ko, hindi pwedeng ganito. Uh, kaya ayun yung na naisip kong plano. At yung nga pong bato, ah, kaunti lang. Uh, kasi yung batong puti, kasi ang hirap naman kunin po nun. Kumbaga ako po ay nasa probinsya, kung ano na lang dyan sa tabi-tabi. At ngayong araw, uh, isa pa lang yung batong nahakot ko doon sa kulay black na yun. Bigat po kasi uh, mayroon pang ano, <clears throat> tira, pa isa-isa lang. Pero ngayon po, uh, okay yung panahon, mainit. Ang dami kong naisip gawin. Kasi mayroon pa po talaga akong mga bahagi ng garden na hindi ko pa po nagagalaw. <laughs> Ang hirap galawin kasi ah, hindi inaabot ng oras. Kahit anong bilis ko. Thanks God na lang din kasi uh, despite nung pagiging kong uh, workaholic sa garden, uh, hindi ako na, hindi naman ako yung tipong nagkakasakit talagang lalagnatin. Yung mga back pain o muscle-muscle pain or hand pain, uh, normal na po yun. <laughs> Kasi mga naghahawak, uh, ano yun, uh, ganun talaga yun. Pero ayan, sana ngayong araw na to ay samahan niyo pa ako ulit na gawin natin itong iniisip ko. At alam ko, uh, makakadagdag ito ng appeal doon. Hindi kasi ako pwede pong magtanim kasi parang nawala na yung Carabao grass doon sa kakaapak po, sa kakadagan ng mga ba- ng mga bato. Pero tutubo naman yung Carabao grass doon kasi yun yung part na mababa yung garden. Kaya hindi pwede magtanim doon ng car- carpet yung Bermuda grass or yung pragrass kasi sayang lang din po. Uh, mas maigi lang na sana na mayroon uh, buhangin or graba at the same time yung malalaking bato. Pero dahil sa wala yon, kaya iba yung ating gagawin. Uh, ipang art-art na lang po natin yung doon sa garden kasi yung dating doon sa may croton ko ay napaka-plain lang. Puro lang talaga mga plants, walang art-art. Kaya ayan, ginagawan ko naman siya ng art-art para ah, maganda. Ayan naman yung ating purpose. At ngayon, kasi nasa three minutes na tayong nagkukwento lang po ito. Ayan, sana huwag kayong ano, kasi ganito si Plantita Joy. Kinukwento ko yung mga plano ko. Pwede naman, yung naiinip naman dyan, alam ko naman, pinapabilis na lang naman nila yung panunood or Uh, pinapas forward, ayan. May mga way naman yung mga viewers. Meron naman viewers talagang <laughs> nanonood. Hinahayaan nila akong marinig. Pero yung iba naman viewers, uh, naiinip sila. Uh, choice niya, choice nyo naman po yun kung papanoorin nyo to or ipapas forward nyo po ito. Kasi ako, uh, ganito po ako. Gusto ko detalyado yung aking um, pag-share sa inyo kasi andyan po kayo nakasubaybay para alam nyo po, ah, kaya pala ganito, ganyan. Ayan.
Ayan po mga plantito-plantita yung tinutukoy ko po na mga bato na hindi naman po pwedeng uh, ganito na lang ito dito nakatambak. <laughs> Alangan naman pong ito ay ibalik doon <laughs> sa kinunan, kinunan ng mga anak ko doon sa napaglagyan dati. Kaya ayan, i iayos po natin na lang ito. Uh, bahala na kung anong art-art <laughs> ang magawa natin niyan dito sa may mini croton garden ko po. Kailangan lang po ay dahan-dahan at kung magkamali po ng pagbitaw ay talaga pong pusi ang bitis or ang kamot sa bigat po nito.
Pinagpawisan po ako sa pag-a-adjust po nitong mga bato. <laughs> Ayan, para tayong nag-exercise na din. Mm, eight na po kasi. Hindi na rin nga ako nag-jacket kasi wala na talaga akong jacket. Baka pati yung mga panglakad ko na <laughs> jacket. Ma magamit ko pa sa paggamit ko pa dito sa aking pag-garden. Ah, tambak talaga yung labahan ko po sa pag-garden. Isang buwan. Ah, ayan. <laughs> Pero yun, na-adjust ko na. Na-adjust ko na siya. Medyo ano lang talaga. Ah, mabigat. Kaya nga po, pinagpawisan ako. Pero, ang cute lang ng dating. Para siyang, ang kinalabasan nitong paglagay-lagay ko dito ay uh, para siyang naging garden set. Ayan, garden set. <laughs> Ayan po. Ay, bago ko po uh, i-overview itong aking nagawa dito, itong uh, malaking bato ay, ito na po yung aking nilagang sabaw. Ayan, nauna na kasi yung kape. Ayoko na magkape ulit. Kasi hindi pa nga nag, uh, ano, matagal yung pagkape ko. Ito ay manibalang. Or may hinog na. Super init. Tapos po, after ko po nito, kasi para isahan na lang din na trabaho ko, uh, kukunin ko na po yung ano, medyo malayo-layo din kasi yung ano, yung bato, yung bato pong kulay itim na sinasabi ko po sa inyong hiningi ko po. Ah, kasi si B-Boy ay meron kasi siyang pilay dito, kaya hindi ko na siya inaano, baka kung magipang lumala, may mayroon kasi siyang pilay dito sa may kamay niya. Sabi niya nga nung naghahakot siya, mama, kulo, masakit na daw yung kamay niya. Si Matmat naman kasi isa-isang balde yung uh, hinahakot nila. Ito daw, bicep ba ang tawag dito? Sabi niya, <laughs> sobra na daw sakit. Hindi ko na pinipilit kasi sobra talagang ano. Ah, ngayon, iisa-isahin ko na lang yung, ah, di ba yung pinakita ko po sa inyo, medyo malaki-laki. Pipili po ako doon na yung tama lang, na kaya ko lang, yung maliit-liit lang. Mayroon na po ako nahakot na isa tulad nun doon. Pero ayan. So, um, Ano, sobrang sarap. Ganito kasimpleng buhay yung napakaganda. Ganito kasimple, tapos, complete, di ba po, as a mother, as a housewife, kahit ganito yung uh, pagkain mo, tapos kumpleto ka sa kusina, yung mga basic needs, tapos may konti kang pera, parang ang saya-saya na, wala ka nang hahanapin. Ayan. <laughs> Sa buhay po natin, sa totoo lang po, ang daming kakulangan. Maraming kakulangan, marami tayong desire. Pero, uh, minsan po, ayan, i-adjust natin yung mga desire kasi yun minsan yung nagbibigay ng stress, yung desire. Uh, be happy uh, sa kung anong mayroon. Yun na lang yun eh. Kasi, ayan, ang iksi ng buhay. Lalo ngayon na feel ko talaga tumatanda na ako. I realize po na, kung baga, ito yung pagkain everyday, be happy. Uh, kasi ako po kasi, lagi ko naman ito nasasabi. Mahilig ako sa mga ganito. Siguro kasi yung iba hindi naman mahilig sa mga ganito, yung mga root crops, hindi talaga nila ma-appreciate. Pero ako po bilang nagka, nag-iedad na din, nag-iedad. <laughs> Ayun, nag-iedad na din. Sobra ko na-appreciate yung mga ganito, yung simplicity ng buhay. Ayoko na pong tingnan yung mga kakulangan. Kasi pag tiningnan po natin yung mga kakulangan, ma-stress ka lang. Tingnan po natin kung ano yung mayroon, kung ano yung uh, ibinigay sa atin ni God sa araw-araw. Be happy, appreciate it, and be contented. Para enjoy ang buhay. Tulad ko po, uh, uh, ganito, happy na ako. Minsan po, walang pera. Ayokong isipin na walang pera, may stress lang ako. Ang importante po sa akin, maka-survive araw-araw. Kasi talagang hindi biro ang buhay ngayon. Ang hindi lang ngayon naghihirap talaga yung mga negosyante at mayayaman. May mga milyones na sa bangko. Pero yung mga ordinary, yung mamamayan, <laughs> ayan, talaga pinoproblema yung, pinoproblema yung pang-araw-araw. Pero yun nga po sabi nat, yun nga po sabi ko ay huwag po nating tingnan yung mga kakulangan. Tingnan po natin yung uh, kung ano yung mayroon. Uh, be happy na lang doon, wala kang sakit, malakas ka, tulad ko, nakakapag-garden ako, nagagawa ko yung gusto ko, nakakakain ako ng saging, nakakakuha ako ng libreng magugulay. Mm, yun. <laughs> Sana po, uh, huwag kayo magalit. Uh, kukwento-kwento ako. Pagod po kasi ako. <laughs> At kumakain ako ng saging. Pero po, mm, mamaya, pag nakuha ko na po yung ano, batong itim, ilalagay ko dyan. Saka ko, saka ko na po i-overview para makita nyo na po yung kabuuan, yung pag, nung dito sa garden po na ito.
Dalawang oras din po yung naubos ko sa paghahakot nitong bato. Ang bigat po talaga kasi hindi ko siya matuloy-tuloy hanggang dito sa bahay. Kaya uh, talaga nagpapahinga ako pabalik-balik. At ayan, uh, may nagawa akong kasalanan. Siguro kasalanan to kasi apat lang yung hiningi ko kay Manoy. Pero ginawa ko na pong anim. Kasi po, kulang, uh, kulang yung ano, doon sa paglalagyan ko, kulang talaga ng dalawa. Ayan, wala kasi siya, malayo siya. Uh, taga dito lang din sa aming bayan, pero malayo po yung kanyang barangay. Pero parang every Sunday lang daw po siya pumupunta dito sa aming barangay kasi may ginagawa nga po doon. Kaya po mayroon doong bato. At sa Sunday po, ngayon po ay Tuesday, sa Sunday po, uh, try kong bumalik doon at uh, kung kung pabayaran niya po sa akin yung dalawa, ayan, uh, wala tayong magagawa. Sana wag lang masyadong mahal. At alam kong mali kasi apat lang yung hiningi ko. Pero kasi hindi kasi matatapos. Ayan. Kaya uh, kung magalit si Manoy doon sa dalawang dinagdag ko, okay lang. Tanggapin ko naman. At kung uh, pagsalita niya ako, okay lang. Uh, kung pabayaran niya yung dalawa, okay lang. Uh, kasi gusto ko talagang matapos din yung uh, ginagawa ko talaga. Ayan, apat lang kasi. Yung pang-apat kasi doon sa hiningi ko, napakalaki. Hindi ko makaya, hindi ko mabuhat. Kaya sabi ko, pinalitan ko siya ng dalawa na medyo yung kaya kong mapasan. Kaya naging po siyang anim. Kaya yan kay <laughs> Manoy. Ayan, sorry po. Uh, kumbaga, apat yung hiningi ko ay ginawa kong anim na walang pahintulot. Nga humihingi po ako ng <laughs> sorry dahil doon. Ayan, basta kung sakali man na si Manoy ay uh, magpabayad, ayan. Kasi ginagamit yun ng aming munisipyo. Ah, budget yata yun dito sa mun- municipality ata ang nag-budget nun para doon sa paglagay yun doon sa may uh, sapa. Itatambak siya doon sa may sapa. Ayan, sorry po. Pero ito na mga plantito-plantita yung pinaggamitan ko po nun.
Eto, ayan po isa. Uh, bali, ayan, yung dito ko naman tira ay dito ko nilagay. Ayan. At ito yung pangalawa.
Ayan po, uh, ito yung pangatlo. Ayan po, pangatlo. At pang-apat. Ayan po. At panglima. Ayan, at ito po yung pang-anim. Ayan, ito po yung last na kinuha ko kasi nakaabot lang po dito yung bato. Dito lang nakarating. Uh, wala po dito. Kaya ayan, pang-anim. At ito yung kanyang view. Kumbaga po, uh, may awang, alternate, alternate kasi nga po ay walang bato. At yun nga po, nasabi ko naman na. At at least po, mayroon pa rin pong touch ng bato uh, dito sa portion na itong pa-circle. Itong may mga, ayan yung may mga matataas ko ng plants. Ayan po. Ayan ko, ayan po, kumbaga dito din sa part na ito ay uh, nakasabay din, uh, nakasabay na, na ano din siya, nalagyan ng bato para magbagay-bagay doon sa iba na mayroong bato. Kahit na nga po ayun, uh, nagkasala tayo. Uh, nakasobra tayo ng dalawa. Mali po yun kasi unang-una kung ano yung binigay, dapat yun lang din po yung kunin. Mali, ang mali ko lang doon paghingi ko, sinabi ko apat. Tinatanong kasi ako kung ilan. Uh, sinabi ko lang apat. Dapat pala sinabi ko sampo. Uh, siyempre hingi, uh, nakakahiya kaya hindi tayo makapagsabi ng <laughs> sampo. Kaya sabi ko lang apat. Dahil nga po sa kulang yung apat, kaya naging pong anim. At ayan yung ano niya, yung pa-accent din ng bato dito sa part na ito. Ayan, kaya bumagay na po. At eto naman yung gawa ko ngayon. Ayan, bali ginawa ko siya ng upuan. Uh, design lang na upuan. Pwede yung upuan. Diyan. At eto naman sa kabila. Cute lang po. Oh. Ayan, cute lang po dyan. Itong dalawang bato na may uh, sandigan. Uh, ayan. May masasandalan yung dalawa. At eto, uh, upuan din dyan. Pag morning, kasi medyo malilim dito. At eto naman, ito yung pinakamaganda kasi flat. Upuan din siya dyan. At naglagay ako dito ng isang bato. Dates po ito. Ayan. Maganda po ito. Ito yung isang dates po. Ayan. Ang spelling po pala nito ay same doon sa pizza. Yung date po talaga, yung pizza.
Ayan naman. At ito yung overview niya pag andito po ako. Ayan po yung kanyang look. Doon yung ano, may ditch. At ito yung dalawang upuan. At ito yung dalawang upuan na may uh, handigan. Dito sa may mga ilalim ng heliconia ay nilagyan ko rin po ng mga tipak na semento para may uh, mayroon din siyang mga ano sa ilalim, design na mga ano, para hindi nila nagkakalat-kalat yung mga tipak na semento. At ayan, at ayan po yung view. Ayan po yung view. Uh, gumanda po kasi kahit papaano ay mayroon po din accent ng bato dyan. Ayan po, lahat na po may bato. Ayan, ngayon lang ako naghalaman sa buong buhay ko na uh, kumuha ako ng bagay na ayan, hindi natin pinagpaalam. <laughs> Ewan ko ba. Uh, siguro hindi lang kaya kasi ako sanay na ganun. Hindi ko yun ugali na kumuha tayo ng hindi natin pinagpaalam. Although nasa sa munisipyo yun. Uh, budget yun ng, siguro ng munisipyo para dito sa aming barangay. Ayan. <laughs> Hindi lang tayo sanay. Siguro kung sanay tayo sa ganito ay uh, hindi tayo, hindi ako magsasalita ng ganito. Uh, kung gawain natin yung kumuha ng hindi nagpapaalam. By the way, ayan. Naging malungkot na yung boses ko dahil dito sa bato. Ayan po. Ito, ang cute lang po dyan, oh. Sobrang cute. Bagay na bagay po pala yan dyan. Ayan, lalo na siguro kung makagawa ako ng something lang na parang table. Hindi naman mataas, yung mababa lang na aangkop dito sa mga batong upuan. Ayan, bahala na to follow. Ayan dito. Pwede naman ditong may konting accent din ng buhangin na may graba. Pag sakali man na magkaroon ng budget. Pero sa ngayon, ayan na muna siya. Ayan po yung look, yung view uh, dito sa natapos ko ngayong itong part three ng aking pagla-landscape at pag-ayos dito sa aking garden.
Ayan, maraming salamat po sa lahat ng aking subscriber na nadagdag, sa patuloy na nakaantabay, sumusubaybay sa bawat content ko, napasunod-sunod, sa nakikinig sa mga pagkukwento ko, sa pag-i-explain ko, sa mga ina-upload ko. Thank you so much po sa lahat ng aking uh, subscriber. Thank you sa mga viewers din. Thank you po sa mga nagko-comment, nag-like, and nag-share. Thank you so much po sa inyong lahat and God bless you po. God bless you all po. Ganon din po sa mga hindi po nag-i-skip ng ads po.